Bakit ikaw pa ang hinahanap ko Bakit ikaw pa ang hinihintay ko Bakit ikaw pa ang iniisip ko Bakit ikaw pa ang minahal ko Bakit sayo ko nadarama ito ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig niya ring aking puso ay tumitigil? Pag di ka na bakit hindi mapalagay kapag ika'y bakit ako nasasaktan? Kapag mayroong naririnig, bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw ang mahal? Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit ikaw pa ang inisip ko? Bakit ang pintig niya rin aking puso ay tumitigil? Pag di ka na bakit hindi mapalagay ko pa? Ako nasasaktan kapag mayroong naririnig Bakit ikaw minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw mahal?